So mga kainags, ano, si Shape Girl, yung kapatid ni Mr. Jeff Harabas. Yan, na-meet na natin, ano. Sarap mamasyal dito, no? Pagka ganitong alas 5 na ng hapon, nako, napakasarap mamasyal dito mga kainags, ano? Yung bang hindi na mainit at syempre hindi rin malamig. Para bang warm, di ba? Nako, napakaganda. Tapos naririnig mo yung mga laguslos ng mga alon. Yan. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? At nandito tayo ngayon sa Pilipinas, San Jose Occidental Mindoro, ang lupang sinilangan ni Inags. Yan. So ngayon, masarap mamasyal mga kainags, ano? Nasa tabing dagat tayo ngayon. Nako, napaka-cool. Pero dati, way back in 1980s tsaka 1990s, ito mga kainags, yung mga yan, wala pa dati yung ano na yan, semento na yan, wala yan dati. Kumbaga ano yan, talagang parang mga lupa. Lupa talaga, hindi pala parang, talagang lupa talaga yan. Tapos maraming mga aroma, yung mga punong aroma, yung may mga tinik. Kaya lang ngayon, siyempre, dinevelop na nila. So tinanggal na nila yung mga matitinik na halamang <laughs> parang puno. Yan, ako, napakasarap dito. Kaya yung may mga edad na, pagka umaga at saka hapon, especially sa hapon, ganito, nandito sila. Nagre-relax, nagmumuni-muni. Kita nyo naman mga kainags, oh. Nako po, napakaganda, no? So, ano to, malawak to, malayo to, tingnan nyo. Abutan tayo, oh. Yeah, so masarap, masarap, masarap maligo dito pagkahapon, maraming naliligo dito, no? Tapos kung napapansin nyo, yung island na yon, iling yon, iling. Tapos bago, kung meron kayo napapansin doon na kulay puting island, ang tawag doon White Island. Tinagalog ko lang tsaka in English. Alam nyo kung bakit White Island? Kasi kulay puti yung island niya. Yun. <laughs> Yan. So ang ganda, no? Kasi nung 1980s mga kainags, hapon-hapon, nandito kami. At dito na rin ako natutong lumangoy. Abay, syempre, nasa tabing dagat ka ba naman, imposibleng hindi ka pa matutong lumangoy, ano? Yan, napapansin nyo, no? At saka gusto ko rin lumangoy dito maya-maya ng konti mga kainags, ano? Kaya kung napapansin nyo yung ating harapan na yan, no? Kita nyo? Diba? Ganda, no? Grabe. Oh, ganda, oh. Oh. Kita nyo naman mga kainags. Naku po, Panginoon. Naku, talaga namang. Kaya ito, isa to sa mga dahilan kung bakit gustong gusto kong umuwi dito sa San Jose Occidental Mindoro, no? Philippines, yeah. <laughs> <laughs> Dahil sa mga scenery, mga ganitong tanawin. Yan. Actually, itong Aroma Beach mga kainags, ano, inaano lang namin to dati, nilalakad lang namin, tapos pag nagja-jogging kami dito lang. Gina-jogging lang namin ito mula doon sa bahay namin. Tapos mamaya, pagka nagutom tayo, yung gilid ng dagat na to, maraming mga nagtitinda dyan mga kainags, ano. Maraming mga nagtitinda ng pagkain, lahat-lahat nandyan, may mga business dyan, kaya hindi ka magugutom talaga dito. Kaya mamaya sigurado, pag nagutom ako sa pagdadadaldal dito mamaya, sigurado, kakain tayo. May meron dyan sa tabi lang. Gusto ko maligo actually, ano? Gusto ko maligo. So sandali lang, ipapakita ko sa inyo yung sinasabi kong White Island, ano? Gagamitin ko lang yung cellphone ko kasi gamit natin GoPro, sandali lang ha. Yan, yung island na yan, ang tawag dyan Iling. Iling yan mga kainags. Tapos, merong White Island dyan. Ayun, no, napapansin niyo yung White Island. Yan, yan ang White Island, ano? Yan o yan, White Island yan. Nakapunta na rin kami dyan dati. Siguro mga 2008, no? Nakapunta kami dyan. Yan. So yan yung Iling. Tapos yung nandoon, ay hindi ko alam kung ano yung island na yun, ano? Hindi yun ang hindi ko alam eh, no? Mas malayo yun eh. Basta ang alam ko lang, ito, itong Iling, yung Iling na yan, at yung White Island, yan. Yan yung White Island, oh. Masarap, masarap pumunta dyan. At saka dati, yung mga ano to, maraming ano dati dito mga kainags, yung mga maliliit na bato. Ngayon nawala na eh. Mangilan-ngilan na lang, oh. Mangilan-ngilan na lang yung mga batong nakikita natin, ano. Ayan, oh. Mangilan-ngilan na lang. Pero dati ang dami niya. At saka itong beach na to mga kainags, napakalinis. Kung napapansin nyo naman, di ba? Napakalinis, oh. Napakalinis niya. Wala, parang wala ako nakikitang kalat, no? Wala ako nakikitang kalat, ano? Especially yung mga stick, katulad yan, stick yan, oh? Mga stick lang, ganyan, no? Yan, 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 ganyan. Yan lang yung nakikita ko sa ngayon, ano? Yan, wala na. Wala na ako nakikita, puro ganyan lang. Tapos parang yung dagat parang wow naman talaga. Parang nagyayayang lumangoy. Gusto kong palangoyin. Actually, kaninang umaga, nandito na ako galing. Hindi lang ako nakapag-vlog kasi wala akong kasama eh, no? Ayoko namang iwanan yung gamit ko, yung GoPro ko dito. Eh baka mawala. Pero maganda sana kanina talagang tirik na tirik si Haring Araw. Pero okay rin ngayon mga kainags, ano? Kasi hindi masakit sa balat. Kasi kanina ang sakit sa balat talaga. Kita nyo naman, ano? Wow!
Whew, napakasarap mga kainags, ano? Napakasarap dito sa Pilipinas. Yan, kaya yung mga kababayan natin sa ibang bansa, no? Especially sa Canada, no? Yan, eto ako, iniinggit ko kayo. <laughs> Iba talaga ang buhay, ang sarap ng kalikasan dito sa Pilipinas mga kainags, ano? Kita nyo naman, ano? Wow, nako, parang gusto kong lumangoy. Kaya lang medyo madilim na kasi, kaya medyo nakakatakot, ano? Tsaka medyo maalon kasi kanina umaga, okay ang alon kaninang umaga eh, smooth. Kita? Alright. <laughs> So pupuntahan ko na muna si ano doon, si nanay, no? Naghihintay si nanay doon, kasama ko si nanay eh. Yayain ko na muna kumain. Naku po, Panginoon. Napakasarap, ano? <laughs> Pasensya na kayo mga kainags, ha? Mukha akong timang. Ah, hindi pala mukha, talagang timang, ano? Kasi syempre naman mga kainags, ano? Oh, ikaw ba naman eh, sa tinagal-tagal mong hindi umuwi ng Pilipinas tapos bigla kang umuwi, makikita mo yung ganyan, di ba? Naku, eh syempre naman, para kang may sira sa ulo. <laughs> Ako talagang ano pa, hindi parang, no, talagang meron. <laughs> Tara, baka pinagtitinginan ako dito ng mga tao eh. Ah, hindi naman. Okay naman, okay naman. Yan. Yan, nandun si nanay, ano. Pinaupo ko muna doon. Sabi ko sa kanya, upo ka muna dyan, ay. Yan. Kaya lang, merong mga nangangaruling ng mga bata, ano. Pag binigyan mo yung nangaruling sa yung bata, sunod-sunod na ang dami ng mga batang pupunta sa'yo. Kaya <laughs> kung may mga barya-barya ka na mga piso-piso o 5 piso, yan, bigyan mo. Maghanda ka ng barya. Kasi talagang susugurin ka ng mga bata rito. Pag binigyan mo yung isa, sunod-sunod na yan. <laughs> Mabuti na lang si nanay may mga barya. Pero nung naubos na, sabi niya, patawad na, naubos na yung barya ko, no? <laughs> Tara, puntahan natin si nanay. Tsaka dati nung estudyante kami, pagka ganitong hapon, syempre, teenager, dito kami pumupunta. Yan. Pero ngayon meron na siyang ano, no, yung sinasabi ko nga sa inyo, yung parang black barrier ba yan? Yung semento, no? Pero napakalinis nito mga kainags, ano, malinis talaga. Ayun, meron tayong nakitang dumi, ano, bilang na bilang natin nakita natin, ano, plastic. Yan, pero malinis siya, no? Malinis talaga siya. Yan, dito tayo dumaan.
At saka yan, tingnan nyo naman mga kainags, ano, kung naririnig nyo yung ano, no, yung mga hagupit ng mga alon, ano. Parang musika sa ano, musika sa tenga natin. Tingnan nyo naman, no. Tsaka nung, o nga pala mga kainags, ano, nagkikwento nga pala ako sa inyo. Yan. Nung ano, nung 2008, nung hindi pa ako nakakapunta ng Canada, <laughs> namumroblema pa ako. Nagano ako rito eh, nag-wish ako rito, no, nag-wish. Alam niyo yung kumuha ako ng lapad na bato. Tapos ibabato ko dito. Tapos magba-bounce back siya ng mga tatlong bounce back. Pero bago ko ibato yon, nagwi-wish ako, sabi ko, Lord, sana matuloy ako sa Canada, ma-approve na yung visa ko, ganun, para syempre, mabigyan ko ng magandang buhay yung family ko, yung mga anak ko. So, naghahanap ako ng mga bato noon, ganito. Asan ba dito? Yan, katulad to, example, ganito. Yan. Ganyan, ano. Tapos ibabato ko lang yan, magwi-wish ako rito. 2008 yun, October. Nung huli kong punta rito sa San Jose Occidental, Mindoro. October yun, bago mag-birthday yung tatay ko. October 2008. Ganyan ginagawa ko. Magwi-wish ako tapos babatuhin ng ganyan, no? Ganon mga kainags, ano? Ganon ginagawa ko dati. Awa naman ng Diyos, nagkatotoo. <laughs> So medyo dumidilim na, punta natin si nanay. Dito may hagdanan dito eh. Nasaan na ba yung nanay ko? May hagdanan dito, dito tayo dumaan. Yan. Tapos yung mga tindahan, nandun, mga tindahan, may mga tindahan dyan, ano? Lalo na mamayang gabi mga kainags, marami. <clears throat> Yan, Nay, ano? Nag-enjoy ka rito? Nag-enjoy ka?
Bakit?
Yan, tinatanong kita kung nag-enjoy ka eh.
Enjoy sa panonood ko ng TV, oh.
Ayos, ayos, yan. So, kasama ko si nanay, ito siya ngayon, ano. Sarap tumambay dito mga kainags, ano. Malilibang ka talaga, nakakalibang. Ay, gano'n tayo maupo. Ah, sarap pa. Yan oh, ganyan oh. Oh my God, ang init. Ang init nung inuupuan natin. Mainit na bato. Para tayong <laughs> niluluto sa bato. Yan oh, mainit. <laughs> Pero napakasarap tumambay dito mga kainags, ano. Especially pagka umiinom ka ng beer. Nako. Pero ito yung perfect na perfect talaga. Umiinom ka ng gano'n. Ah, sarap. <laughs> Hindi, pero masarap mga kainags, ano. Masarap talaga tumambay dito. Ay, palubog na si Haring Araw. Ayun, oh. Yun. Naabutan natin, ano. Palubog na, oh. Wow. So, alas 6 na ng gabi. Yan. Grabe, no. So, mamaya kakain tayo doon. Parang gusto kong kumain ng lugaw. Gotot lugaw. Ayan, meron dyan, oh. Kain tayo. Nay, gusto mo kumain? Gusto mo kumain? Dito ka lang. Kakain lang muna ako.
Ng ano? Saan?
Diyan yan, sa kanto. Baka magkasakit kayo kasi baka hindi pwede sa'yo yan, eh. So dito mga kainags, ano, nakita tayo ng bibila natin lugaw. Yan, namimiss natin kumain yan eh. Ito na yun.
Order. Anong gusto mo? Gusto mo lugaw? Sige po ka muna doon. Dalawang order, sir. Ano bang laman yan, sir?
Laman loob, sir.
Laman. Ay, hindi pwede akong laman loob.
Pero kung gusto niyo po, sir, karne na lang po ng baka.
Ay, hindi rin ako pwede. Itlog na pwede.
Ah, pwede po.
Yun, itlog.
Sige, sir.
Dalawang itlog.
Sige po.
Samahan mo na ng hotdog. <laughs>
Sige, sir.
Salamat ha.
Sige po.
Tapos sa ano, ay wala. Sige, yun lang muna, sir. Maraming salamat. So, hintayin natin. Pwede ba dumaan dito, sir? Yan. So maraming maraming salamat kila kuya, no? Thank you. Yan, dito tayo. Upo tayo dito. Maghanap tayo ng upuan. Yan. Nako, Panginoon, napakasarap mga kainags, ano? Yan. Nandito na tayo, nakaupo tayo mga kainags, ano? Kita nyo naman. So, umorder tayo ng lugaw. Ano, laman loob? Pwede sa'yo laman loob?
Ayoko.
Ayaw mo laman loob? Ay, padala mo laman loob. So, umorder, inuperan ako ng laman loob. Sir, salamat sir. Paano yung laman nito, sir? Wala pang laman, ano? Wala po. Itlog na lang, no? Bali, apat, sir. Apat na itlog. Thank you, sir. Yan, umorder tayo. Itlog. Wala raw silang hotdog. Umano tayo ng hotdog eh. Umorder tayo ng hotdog, kaya wala silang hotdog. Kaya itlog na lang. So ito mga kainags, ano yan, kakainin natin yan. Na, hindi nga pwede.
Lamang loob, hindi rin pwede.
Boss, salamat ha. Thank you. Yan.
Lagay sa platito.
Naitlog mo na eh. Ay, itlog. Yan, dalawang itlog.
Lagay sa platito, sir, ito.
Ang alin? Sige. <laughs> Nako, masarap to. Ito yung namimiss kong kainin natin, ano. Yan.
Ayan.
Thank you. Ayos. Kain muna tayo mga kainags. Sandali lang ha. So kakain na tayo mga kainags. Ito na, isusubo na natin, ano. Nako po, Panginoon. Sarap. <laughs> Sarap ba? Ito yung namimiss ko mga kainags, ano? Ganto kasarap yan, itlog mga kainags, oh. Kasyang kasya. Pwede pwede. Naghahanap pa ako ng makakain ko rito, no? Kaya lang parang wala na akong makita eh. Wala na akong gustong ano, yung gustong kainin talaga wala na, no? Wala na, ganito na lang. Grabe, ibang-iba na talaga yung San Jose ngayon, ano? Ang laki na ng pinagbago. Napakaganda na mga kainags. At saka dati dito mga kainags, ano? Way back in 1980s, no? Kasi 1980s dito pa ako eh. 1990s kasi wala na ako rito. Nasa Maynila na ako, nag-aaral na ako. Hanggang sa nagtrabaho na ako. So, grabe. Kasi yun nga, yung way back in 1980s, napakatahimik ng lugar na to mga kainags. So, napakatahimik na to. Tapos ano na, wala na. Konting-konting tao na lang yung mga makikita mo rito. Napakakonti. Pero ngayon para siyang Baywalk. Alam niyo yun, para siyang Baywalk sa Maynila. Ganun siya ngayon. Napakaganda. Wow. Tsaka yung hangin niya, ano no, warm. Na hindi naman malamig, hindi naman mainit. Kaya nga warm eh, no? Basta ganun. <laughs> <laughs> Tsaka kung napapansin nyo mga kainags, nagbubukas na yung mga ilaw, ano? May mga ilaw na yan, nagbubukasan na, no? Ilaw dyan. Ilaw kasi, ano eh, hindi nyo yata nakikita, no? Dahil may ano, yung sunset, no? Pero may mga ilaw dyan na yun, may mga ilaw, bukas yan ng mga ilaw. Yan, mga ilaw. Diba, no? Ganda, no? O yan, no? Habang naglalakad tayo, nandito lang tayo. Yan. O, diba? Baka sabihin nyo, sa Canada, lakad ka na nalakad, inags, ha? Pati ba naman si Pilipinas, lakad ka pa na lakad, pambihira naman kayo. <laughs> Eh, syempre naman mga kainags, ano? Masarap kasi naglalakad ka, nakikita mo yung mga scenery, especially yung mga nung bata ka pa na nilalakaran mo rin dati. Napakasarap balik-balikan, di ba? Para bang bumabalik yung alaala dati. Wow, beautiful. Ha, napakaganda. <laughs> Yan. Nabusog ako dun sa lugaw na kinain natin, ano? So, apat na itlog, dalawang lugaw, binayaran namin 90 pesos. So parang, let's say sabihin natin eh $4, parang gano'n, ano? Ah, hindi, $2 lang or $3. Yun yung binayaran namin. So anyway, iniwan ko muna si nanay doon kasi hindi pa tapos kumain. Sabi niya, ah, sige, maghanap ka muna ng makakain mo dyan habang kumakain pa siya. So wala tayong nakita, wala tayong nagustuhan, ano? Okay, ganda, no? Yan. <laughs> Andun yung mga kainan, maraming tao, ano? Ay, ito mga kainags, ano? Yan, no? Punta ka lang dito sa Aroma Beach, mag-i-enjoy ka na, eh, no? Yan, wow. Hindi ka naman magugutom kasi marami rin pagkain dyan. Diba? Ganda, no? Sarap tumambay lang dito yung pampalipas oras. Tapos inom-inom ka lang ng beer doon sa may ano, sa may upuan na pader. Solve na, relax na relax na. Ayan na yung ating harapan, no? Wow. Ganda, no? Hmm? Ganda. Hmm? Grabe. Pati ako na nag-i-enjoy ako rito, <clears throat> nawiwili ako rito mga kainags, ano? Tingnan natin, no? Meron pa rin mga naliligo mga kainags, ano? Ayan, oh, kita ang ganda, no? Wow. Ganda. Ayan, may naliligo, oh. Ayan, oh. Naliligo pa, no? Ayan. Tapos yun, barko yata yun, eh, oh. Yun, oh. Barko. Yan.
Technique pala sa
Ano, tara. Tapos ka na? Ha? Punta tayo kay ano, punta tayo kay Harabas. Ha? Kay Harabas. Tara, punta natin. Baka nandoon. So mga kainags, ano, nandito tayo sa Chinox. Nakita natin yung kapatid ni Harabas, ano, si Shake Girl. Ayun, oh. Mama, okay lang po. Yun. Sabi ko na nga ba, sir, sir, okay lang sa camera? Ay, namimit natin. Ay, magandang umaga po. Subscriber niyo po ako. Inags po. Galing ako sa Canada.
Okay na, kuya?
Tsaka si Harabas, syempre, pati si KKKNO10, Mr. Editor.
Tiga dito po talaga kayo sa
Dito ako sa San Jose. Okay lang po pakita ko kayo sa ano, sa camera. Ayan. So mga kainags, ano, si Shake Girl, yung kapatid ni Mr. Jeff Harabas. Yan, na-meet na natin, ano, pinapanood lang natin sila dati sa TV. Yan, tsaka yung mister niya. Sir, maraming salamat, sir. Sabi ko na ba, nagpamilya eh. <laughs> Kumusta po, Miss Shake Girl?
Ayos lang po. Ito, galing po kami sa bahay.
Sir, sorry po ma'am, may tatanong po ako kasi gusto ko sana makita si Jeff. Paano ba?
Kontakin niyo na lang po kami.
Paano ba, ma'am? Paano ba ako? Kasi meron kasi gusto email sa kanya.
Through Facebook na lang po, sir.
Hindi ko alam, hinahanap ko eh.
Hindi, sir. Bigay ko po mamaya yung ano, yung FB tapos.
Sige, sir.
Kasi wala sila ngayon eh.
O ganun ba? Kasi lang araw-araw ako pupunta rito. Alam niyo, sir. Alam niyo, sir eh.
Mga ano.
So papatayin ko muna ha, sandali. So yun mga kainags, ano, meron na tayong ano, no, contact, no. So nagbigayan na kami ng contact ng kapatid ni Jeff Harabas. Yan. So baka daw may posibilidad na ma-invite tayo sa bukid nila kung saan madalas sila nagba-vlog. O, di ba? Naku, busog na agad ako ngayong gabi mga kainags, ano. Thank you, sir. Naku, maraming maraming salamat. Ay, tara, bibili muna kami bago ko makalimutan. Napasinok na ako sa sarap. <laughs> Ay, ito na. Okay. Teka muna na eh. Hindi na makapagsalita. Ito na. Mas maganda yata ito. Ito. Yan.
Kuko yan.
O, syempre naman. <laughs> Ano ba gusto mo? Pa? Pa lang gusto mo?
Hindi.
<laughs> Yan, order muna tayo. Iba kami nakapila. Ay, sorry po, sorry po.
Wala.
Wala ba? Yan. <laughs> Wala pala, tatra. Sir, order kami sir ha. Ano, nagkaroon na kami ng access kay Shake Girl. Ay, isang order sir. Ano ba, alin ba yung ano dyan sir?
309 po.
Sige sir.
309 lang, sir.
O sige sir.
I-chop pa na po, sir.
Paki-shop na lang sir. Maraming maraming salamat. Nako, hindi na ako makakain ito. Busog na ako. Bihira mga kainags. Matutupad na yung pangarap natin, yung pinapangako ko sa inyo na mamimit natin sana. Hopefully, sana cross my finger matuloy mga kainags. Ano? Matuloy sana. <laughs> Masaya lang tayo, masaya.